Dahil sa teknikalidad, binawi ng Korte Suprema ang nauna nitong desisyon sa kaso ng Flight Attendants and Stewards Association of the Philippines o FASAP at ng Philippine Airlines. Dismayado tuloy ang FASAP dahil tagumpay na sana sila, naudlot pa. Paglilinaw po, ang kaso ay yung inihain ng FASAP at hindi po yan ng PALEA. Nakatutok si Lia Mañalac.
Naipanalo na ng Flight Attendants and Stewards Association of the Philippines o FASAP ang kaso nito laban sa Philippine Airlines. Noong September seven, pinal na dapat ang desisyon ng Second Division ng Korte Suprema na binabasura ang motion for reconsideration ng P A L at nag-uutos na bayaran at ibalik sa trabaho ang one thousand four hundred na flight attendants nito na iligal umanong tinanggal sa trabaho noong nineteen ninety-eight. Pero pinuna ng abogado ng P A L na maling dibisyon daw ng Korte Suprema ang naglabas ng desisyon. Kaya ngayon, binabawi ng Supreme Court ang desisyon nito.
There appears to be a misapplication of the rules. The court en banc likewise decided to recall the resolution of the second division.
Habang dinidinig kasi ng Supreme Court Third Division ang kaso, nagretiro ang presiding justice nito na si Justice Consuelo Ynares Santiago. Sa internal rules ng Korte Suprema, dapat bumuo ng special division na magtutuloy sana sa pagdinig ng kaso.
Uh, flight en banc in this particular The case is entered in due course.
Pero hindi ito ang nangyari. Sa halip, napunta ang kaso sa Second Division.
And what could have happened is that a regular member of the second division who was designated to sit as a member of the special third division, okay, uh, decided it and thought that he was deciding that, he or she was deciding that as a member of the second division.
Ang mangyayari ngayon, bubuksan ulit ang kaso at diringgin ito ng Supreme Court en banc o ng lahat ng mahistrado ng korte.
This is a very important case, and uh, we want to remove all doubts. That does not mean that the decision of uh, the second division is wrong. It only means that uh, it should be decided by the appropriate special division.
Dismayado naman ang FASAP sa naging desisyon ng Korte Suprema, lalo't anila, ibinase lang daw ito sa sulat ni Attorney Estelito Mendoza na abogado ng P A L. Saan pa raw makakakuha ng hustisya ang mga manggagawa? Kinokonsulta na ng FASAP ang kanilang mga abogado para sa kanilang susunod na hakbang. Sa ngayon daw, hindi na muna magkokomento ang P A L management. Hawak na daw ng legal counsel nila ang kaso at hinihintay pa nila kung ano ang kanilang magiging hakbang. Lia Mañalac, nakatutok, twenty-four oras.